Ayan, so good day mga ka-backyard. Nandito ulit tayo sa ating rabitan kasi magpapakain tayo ng ayan, ipil-ipil sa ating mga alaga. Actually, maganda po ito pangpurga sa ating mga alaga. Ayan. So, madilim na. Ginabi tayo galing sa work. Kaya madilim na mga ka-backyard. Ayan, magbibigay na tayo sa kanila ng ipil-ipil. Ayan, switch ko lang yung cam. Let's go! Ayan yung mga rabbit natin mga ka-backyard. Dadalawa na lang sila. <laughs> Ayan, so yung nandito na isang giant natin, yung galing kay paring Elmer, eh napilitan tayong katayin mga ka-backyard. Gawa nung baog ata yun, baog mga ka-backyard. Hindi siya makapasa-pasa. Ayan. Ito, maganda tong ipil mga ka-backyard na pangpurga sa ating mga alagang rabbit. Ayan, goods din po ito. In moderate lang naman mga ka-backyard. So nagbibigay ako na ito siguro once a month. Ayan. Actually, ito yung first time na bigyan ko tong mga to. Ilang <laughs> buwan na na nasa akin. Ayan oh. So medyo nangayayat sila mga ka-backyard. Gawa nung na hospital yung anak ko. Walang nagpakain sa kanila. So may kalayuan kasi yung hospital mga ka-backyard. So <clears throat> yun nga, hindi sila hopefully makarecover sila. Nung pagdating naman namin ay pinakain ko din naman sila, pero konti lang kasi ayoko mabigla sila mga ka-backyard. Ayun oh. Diba? Ito yung dough natin, tapos ito yung back. Ito yung galing kay Ma'am Elena, yung vlog natin before. So ito muna yung alaga natin. Hindi muna tayo magdadagdag. Siguro kukuha ko kay paring Rambo once na naayos ko na ulit yung schedule ko. Pero currently <clears throat> ngayon ay hindi ko pa maharap mga ka-backyard. Alam niyo naman, sobrang busy natin sa work. Eh, hindi natin maharap pa yung pag-aalaga. Pero soon, itong mga to ililipat ko na ng doon sa may malapit sa aming bahay. Kasi ito ay may kalayuan din mga ka-backyard sa aming bahay na ngayon, kasi lumipat na kami ng tirahan. So yun, ililipat once nagkaroon na ako ng time, ililipat ko na sila doon sa may malapit doon sa mga crayfish ko mga backyard. Kung napanood niyo yung crayfish ko doon sa may part doon, malapit po doon ko ilalagay yung aking mga alaga na to. Ayan yung back natin, mixed lion head. Parang may lahi pang ang kwanto mga ka-backyard eh. Standard Rex, kasi yung balahibo niya kakaiba yung balahibo niya sa may kwan. Although yung syempre yung ulo niya lion head niya, pero yung balahibo niya kasi sa likod medyo kakaiba mga ka-backyard. Ayun oh. So magbibigay na din tayo sa kanila ng pellet mga ka-backyard, tsaka tubig. Ayan. So yun lang yung gusto kong i-share sa inyo mga ka-backyard. Happy breeding mga ka-backyard, kahit konti na ang alaga natin.